Video. Galing <laughs> sa labas, guys. Kumain kami ng breakfast. Kasi hindi na ako nagsaing, guys, kasi uwi kami mamaya sa ano. Uwi kami sa Tagukon sa Kabankalan, guys. So, nakaready na lahat. Naligpit ko na lahat yung rice cooker, yung mga plato, baso. Kaya sa labas na lang kami kumain. <clears throat> Ang aga.
Lots of rooster today.
Hmm?
Lots of roosters out here today.
Hey, good morning, ma'am. Good morning.
Morning.
Morning. Ngayong aga.
Oh, ma'am.
That's what you said.
Yeah.
I'm a rooster.
Anda, wala naman gali. I, I, I pay now, honey Mike, to the caretaker here.
You pee now. Are, are they in there?
Day Joy? Day? Diin si mama mo ga? Ay, naglakat sa, ah, ano, mga eight ara sa gang?
Nang wala wala lang ko idea kay nagpa-Iloilo sa sakop isang pulo.
Ano pa Iloilo sa? Sino da subong ang ano?
Ah.
Ang why da sang ano na gani? Ikaw lang na karon ma-check sa ano, sa room. Ikaw lang bilinan ko sang yabi kag bayad sa boarding house.
Oo. Pwede man kaya ako man ginano ni mama.
Ti, hindi mo pagdulaon kang ha?
<laughs> Pila na ko di bayran.
<laughs> Oo. Nang bali ano, nang akon nga akon nga bill one thousand two hundred sa kuryente, bali may saka na nagidugangan na lang na ni ma'am kay hambal sa akon inang ano nang ano na tawag sini kay subong pa man kami mahalin. Ti nang limpyo na na daday, ipa-check ko lang karon sa imo ang sulod sa C R. Karon na lang gid ko mahatag antes kami maglakat ino. Kay ipa-check ko pa mama turn over pa man ko yabi sa imo. Kag ipa-check ko ang sa sulod sa C R kay naghambal si ma'am sa akon ang tag-iya nga limpyuan, ti gipangkiskisan ko gid na kagapon, gipangbrasan ko gid na. Tapos pati sa sulod mga lababo gipangbrasan ko ang salog. Tapos ma Isugid mo lang kay mama mo ga, mahatag lang ko one hundred para labahan niya ang kurtina kay budlayan ko magkakas kay ato sa babaw.
Oo.
Ang kurtina wala ko nalabhan kay nabudlayan ko magkakas, matag lang ko one hundred karon sa imo, bali one thousand three hundred tanan ako ni hatag ha.
Oo.
Oo, karon na lang gang, i-ano ko lang karon sa imo, tawgon ta lang kada kag ipa-check ko ang room. Sige day, thank you. Way na gali si mama mo?
<laughs> I looked at a whole lot there.
Oh. La, her mother, the caretaker, Honey Mike, is not there.
Not here, I don't know.
That's the daughter. So later, uh, before we leave here, the, the daughter of the caretaker can check the room. And then I paid.
Okay, good. Good.
Yes.
Oh no, my shoes.
Here, here only because the our room is already clean.
I just my socks.
But don't worry, Honey Mike, because I, I have preparation.
I know, I got I wear socks. I just wear the socks.
It's open there.
Just leave it open.
Honey Mike, we need to open the aircon because I paid already. That's the ano, the one thousand two hundred already sold.
Right. <laughs> Use it.
<laughs> Sold. Let's go.
It's all right. Now it's ready for the driver.
I drink my medication now, Honey Mike. How about you? You drink already?
I took mine before we left. Before I.
Huh?
More the waiting game.
Na, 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 na. Na, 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 na. I give one thousand two hundred plus one hundred, one thousand three hundred all. Total to the ano.
Bayad ako guys sa ano, sa aming kuryente dito ni Mai kasi ang kuryente na lang ang wala na bayadan, ang ang apartment bayad na to hanggang ngayon ang bayad namin. So one thousand two hundred sa kuryente at saka mag-additional ako ng one hundred guys kasi lahat malinis na to guys. Nag ano na ako lahat, yung banyo na brush ko na lahat, malinis na, nilagyan ko ng Zonrox. Yung kitchen malinis na din guys. Tapos lahat dito pati ang floor na ano ko na. So magdagdag na lang ako ng one hundred para sa kurtina guys. Kasi hindi ko nalaban yung kurtina, so sila na lang maglab-, maglaba. So one hundred yung dinagdag ko. So one thousand three hundred all guys. Yung ibigay ko mamaya kasama ang key. Mag-turn over ako mamaya sa ano ko. Inom ako ng gamot ko guys.
Charge ko muna yung phone ko guys kasi matagal pa naman mag-eight. May time pa ako mag-charge. Ay, eight. Nandiyan na sila. Ano, dugay-dugay. Thank you for watching. God bless. Thank you.